At ngayon ang ikasampung anibersaryo ng pananalasa ng Super Bagyong Yolanda, alamin natin kung ano na ba ang lagay ng mga programa para sa mga biktima. Suriin din natin kung napipigil ba ang mga kondisyong nagdulot para marami ang masawi sa bagyo. Ang special report, tinutukan ni Chino Gaston.
Isa sa pinakamalakas na bagyong naglandfall sa kasaysayan ang Super Typhoon Yolanda nang rumagasa ito noong November eight, twenty thirteen. Base sa pag-aaral, hindi hangin o malakas na ulan na dala ng bagyo ang sinasabing sumira sa mga estruktura o kumitil sa buhay ng libo-libong residente, kundi ang storm surge o daluyong ng dagat. Ito yung pagraragasa ng tubig dagat papunta sa lupa na itinulak ng napakalakas na hangin ng bagyo. Kaya mga komunidad sa tabing dagat ang kasama sa pinakanapuruhan, katulad ng Tacloban City kung saan halos animnapung libong kabahayan ang nasira. Para hindi na maulit ang matinding epekto ng storm surge o daluyong, nagsagawa ng relocation program ang gobyerno para ilayo ang mga residente mula sa baybayin at panganib. Pero hindi dito natapos ang problema ng mga naapektuhan ng bagyo. Ilan sa mga relocation site bukod sa malayo sa bayan kung saan nagtatrabaho ang mga residente, may problema sa supply ng tubig. Sa Knightridge Relocation Site, tila may piyesta tuwing malakas ang ulan. Kanya-kanyang ipon ng tubig ulan mula sa mga bubong ng bahay. At pagkakataon na rin ito para maligo.
Kasi mahirap yung tubig dito eh. Kahit ayaw mo maligo, maligo na lang talaga para magkaroon ng tubig. Kasi mahirap tubig dito.
Kapansin-pansin ang malalaking imbakan ng tubig na inilagay ng city government dito sa Knightridge. Ilang beses kada linggo, nagrarasyon daw ng tubig dito. Ang problema, hindi sapat ang supply para sa gamit ng mga residente. Ang mga may puhunan, nagpalagay ng deep well at ang tubig na nakukuha sa lupa, siya ring ibinibenta sa mga kapitbahay sa halagang dalawang piso kada container. Simula nang lumipat ang mga residente, hindi natupad ang pangakong may dadaloy na tubig sa kanilang mga gripo.
Hindi sapat dahil yung isang linggo, tatlo, apat na pagde-deliver nila. Maraming gumagamit. Ubos kaagad. Isang araw lang, Minsan hindi pa nga kakasya.
Paliwanag ng Local Water Utilities Administration, nabigyan naman ng water connection ang mga naunang housing units. Pero dahil nadagdagan ang mga proyektong pabahay, naging hamon ng mas maraming pagkukunan ng tubig.
Ang ginawa po natin dito ay nabigyan din po tayo ng pondo. Nagbigay po tayo ng pondo sa mga L G U na sila na po mismo ang mag-i-implement ng mga patubig sa kanilang mga, uh, respective L G Us para po ang kanilang mga housing units ay magkaroon, magkaroon na po ng mga patubig.
Ang problema sa tubig at ang layo ng relokasyon mula sa bayan ang naging dahilan kaya hindi lahat ng bahay sa mga relocation sites ay tinitirhan ng mga benepisyaryo. Marami pa rin mga biktima ng bagyo ang piniling bumalik sa mga lugar malapit sa dagat kung saan kumukuha sila ng kanilang kabuhayan.
Dito yung ano eh, hanap buhay namin. Eh, yung mga nag-aaral kong mga anak, nandun sila. Tapos pag ano, punta naman sila rito, balik-balik lang. Pag
We have been doing a lot of administrative forced demolition because after all, they have been given already pabahay.
Sa datos ng National Housing Authority, higit thirty-one percent sa one hundred seventy-five thousand na naitayong pabahay para sa mga biktima ng Yolanda o mahigit fifty-four thousand ay hindi tinitirhan ng mga benepisyaryo. Kaya ginagawa na raw ito ng paraan ng N H A katuwang ang Local Water Utilities Administration at lokal na pamahalaan.
Medyo malayo sa kanilang uh, livelihood source. Most of these are, you know, fisher folks. Yung water source, we ask the L G U for a certification whether there is a, a source for uh, to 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 to, to uh, supply water uh, to the uh, uh, project, ano, and they issue certification. That's why the project would push through. Only to realize later na medyo hindi pa talaga available yung water source. But we are addressing this uh, issue.
Patuloy ang construction ng N H A ng mga housing units sa mga relocation sites para makamit ang original target na two hundred five thousand housing units.